What's up guys? Welcome back again to my channel. Ayun, sa mga kaisda natin dyan, sa mga kapwa ko nag-iisda, lalo-lalo na kung mga newbie kayo. So, since meron ng bagyo dito sa amin sa Quezon Province, kanina pang umaga, mga 5 a.m. ay wala na ngang kuryente dito. So, ngayon ay Sunday, May 26. Tapos ngayon ay 5 p.m. na ng hapon and ilang oras na sila walang kuryente. So, kung nakita niyo na yung isda niyo na parang lumulutang na or kapag nakita niyo nang nasa ibabaw na sila, so dapat ang gawin natin ay katulad nito. So ayun nga guys, ito nga yung update sa isdaan ko dito. Ayan. Ito yung mga goldfish breeders natin ay okay naman sila. So far okay naman. Pero pagdating dito sa mga Calico Oranda ko and sa mga red telescopic, ayan, binawasan ko na yung tubig para yun, mas madali silang makakaangat, makakakuha ng oxygen. So, isa sa mga dapat nyo gawin ay magbawas ng tubig sa aquarium. So, same dito guys, sa mga koi fish ko, koi fish na tank ko. Ayan, nagbawas na rin ako dyan. Ayan. Pero dito kay Flower Horn, hindi muna ako nagbawas kasi ayun, okay naman. Basta nakikita niyo isda niyo na parang relax lang. For me, kahit hindi na kayo magbawas. Itong mga danios natin, matitibay yan. Kahit matagal silang mawala ng aerator or yung nabula-bula. Tapos next yung gawin is pwede nyong ilagay sa tigi-isang lalagyan yung mga isda na goldfish or kung ano pa man isda. Kung madami kayong mga lalagyan na katulad nito, ay pwede nyo siya dyan ilagay, sila ilagay. Yan. Tapos, wag nyo lang dadamihan yung tubig. So, nasa 7 hours na silang nakalagay sa ganyan, sa lalagyan na yun. Tapos, ayan, meron pa tayo dito sa ilalim. Ito yung black moor ko. Kaya nilang mabuhay kahit walang aerator. Yung nabula-bula guys. Basta, nasa ganyang lalagyan sila at hindi sila crowded. So, since kakaunti naman yung ganito ko, yung iba ay hindi ko na nailagay. Tapos, yung sa koi fish ko guys, ayun. Ayan. Medyo pumupunta na rin sila sa ibabaw. Pero nagbawas na rin ako ng tubig dyan.
Ayun, kuha lang ako ng tsinelas kasi maputik doon. So dito, ang ginawa ko naman sa mga koi fish ko, nilagay ko yung iba sa timba, sa planggana. Ayan, katulad nitong isa sa mga malaki ko ditong butterfly koi, nilagay ko siya dyan. Tapos dito, meron din ako nilagay, dalawang butterfly koi. Tapos tatakpan nyo lang guys kasi tumatalon yung mga yan. Kanina pa sila nandyan. And dapat wag nyo dadamihin yung tubig para yun, makakahinga sila na maayos. Tapos, ayan, yun nga lang, meron tayong hindi na niya na kinaya. Yung isa sa mga favorite kong long fin butterfly koi, patay na siya guys. Ang laki niya na sa ano. Ayan. Sayang, hindi niya kinaya. Well, gano'n naman talaga sa pag-iisda, minsan mamatayan tayo. Kasama yan sa pag-alaga ng isda. Tapos, ito naman guys, yung mga platy and mga molly kong isda. So far, okay naman sila. Ayan. So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching.